Mild stroke tayo.
Ano na, mapatatlo.
Oh, bakit ang tagal ng recovery mo?
Tagal mo yun.
Ito tayo. Saan ka pa galing?
Mindoro. Ito na may ayos na gano'n. Kaso ito, na natupi, na gano'n.
Impact. Pumutok yan eh. Pumutok o nagkuhan ng blood clot?
Wala namang pumutok daw eh.
Blood clot. Kulang pa yon, nakaklot pa yan.
Ayan.
Oo, kaya request ka para paghilot natin, mabilis ng recovery.
Oh. Ang dugo.
Hindi, yung sabi mo, ang recovery tatay.
Ay gano'n, hindi ko.
2 years. Dapat to, isang taon mahigit. O isang taon, makarecovery na siya. Ganun yan ang mild stroke. Ligo ng dagat lagi. Hindi ka ligo ng dagat siguro.
Hindi nga.
Madalang.
Ligo ka. Libing ka doon sa buhangin. Isang bang problema ito. Ito, ito, kabila.
Hindi
Angat mo.
Naangat naman.
Tawagin ko nga si Daddy.
Angat mo. Ito. Ilang taon ka na, stroke?
Bali ano na, mapatatlo.
Ay, ilang taong edad mo?
57.
Oh, walang dumadaloy, oh. Ayun, mayroon. Wala. Oh. Walang dumadaloy. Pag yan dito tumunog, walang dumadaloy yung dugo.
Ah, gano'n.
Mahina ang daloy. At ito, wala, oh. Oh, ayun, mayroon. Ayun. Ito ano to, bari.
Upo ka dito, de. Upo ka dyan.
Ngayon pa lang nakaban yan.
Opo.
Higa.
Ilang oras biyahe ninyo?
Eh, di sa pwede.
Ang layo noon ah.
Nung kwan po sila dumating 16.
Bunga ko.
Ilang oras biyahe doon?
Ay, mga ano.
Mindoro, magmotor ka.
12. Ay, van po
Parang dalawang pala
Anim, siyam.
eh.
Kung motor, mabilis.
Ah, bilis pa motor.
Oo. Oh. Depende rin sa rider yun. Kung mabilis ang dugo niya, mababa.
Mataas mo. De, mataas dugo mo, di ba, de?
Ilang taon na siya?
Mataas. Ilan taon ka na raw?
51, 51.
Magpi-51 po.
Kasi bata pa, mga bata. Wala ka pa asawa.
Doon po asawa.
Oo. Ang ginawa, eh, asawa, tinuro ko lang sa nanay.
Yan, yan tunay.
Ah, ah. <laughs> May hindi pa tunay, inay. <laughs>
Yung 6.
Ah, matanda na pala.
Matanda na ako sa
Hindi na tayo. Oh, kat ko dito, barado pa. Sabi ng therapy.
pangako pag-uwi.
Ay, kiniras tayo.
Oo ba?
Isyuhan mo kung ulit gamot para mabilis sa kabiri mo. Dapat yan, di ka lumampas 5 years. Sus, Mariusip.
Ah.
Yung iba, 10 years na, ganun pa rin. Hanggang buhay, ganyan pa. Ito ugat mo.
Nung tumigil ako yung para isang taon yata.
Ikaw, na kuwang ka, mata high blood ka. Ha? May maintenance to.
Ano po?
Ano maintenance?
Tigas na.
Matigas na tungtong.
Siya, titigas na yan.
Titigas na rin yan.
Siya, yari ka mamaya.
Ay, si Catalino tawa.
Joker. Joker ito si nanay, oh. Aba, tumigas na yan. Di ba? Yari yan mamaya, nay.
3 taon siya ka.
Sige, angat mo.
Bukas hindi ka makabangon.
Ay, walang pwersa to.
Walang pwersa.
Oo.
Wala nga po.
Karate, karate, karate siya, kunwari lang.
Kaya nga po pag sinagi siya, tumba siya.
Ah, singit pa rin to.
Ano tumigas?
Bakit tumira ka sa singit? Natara ka sa singit ito.
Kailangan niya gamot sa utak mo.
Anong ginawa mo? Oh.
Umano. May jacket ko.
Huwag ka nang kagaya mga laman loob.
Ha?
Jacket.
Yan,
Jacket?
Iwasan mo na.
tapos hilig mo pa magbulalo di.
Diyan ka na.
Sos!
Diyan ka na.
At
Oh, yan ay.
<laughs> wala nang asawa yung tatay ko, namatay na rin.
Dahil sa kalibugan.
<laughs>
Yan sa inyo, naubos ang pagkamarites.
Po siya.
Oo, oh, bata. Tawa ka eh.
Mm.
Yan pa yun.
Inter. Kasi nag-loan siya half million.
Sabi niya, iyong yan.
Okay na tayo.
Ay, thank you. Tsinelas di. Tapos kasi
Bakit di pa siya nagtungkod?
kaya pa naman po niya eh.
Ha? Oo.
Aba, malakas na.
Kaya ba? Oo.
Aba!
Oo.
Ate, siya pa yung inyong short.
Aray ko. Ay, wala na yung pantalon.
Pantalon mo.
Ate, ito pa yung inyong pantalon, iwasan niyo.
Ay, mga senior ko.
Niloloko mo to mga to ah.
Sakit dito mga
Ayos na.
ito pang may laban na ito, naku, nagbalik na kami. Babalik na lang pa-service kami. Salamat po.
Thank you. Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Ang gusto-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga ako sa kanya.
Sabi niya, matagal kang hanapin na sir, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.